In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nang makita ni Hesus ang makapal na tao sa kanyang paligid, iniutos niya sa mga kasama na maghandang tumawid sa ibayo. Nilapitan siya ng isang eskriba at sinabi sa kanya, "Guro, susunod po ako sa inyo saan man kayo pumaroon." Sumagot si Hesus, "May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon. Ngunit ang Anak ng Tao'y wala man lamang matulugan o mapagpahingaan." Isa naman sa mga alagad ang nagsabi sa kanya, "Panginoon, maaari po bang umuwi muna ako upang ipalibing ang aking ama?" Ngunit sinabi sa kanya ni Hesus, "Sumunod ka sa akin at ipaubaya mo sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis at paggunita sa mga unang martir ng banal na sambayanan ng Diyos sa Roma. Sa Ebanghelyo ngayon, ipinapakita sa atin ni Hesus ang kahulugan ng tunay na pagsunod sa Kanya. Ang eskriba ay handang sumunod, ngunit ipinaalala ni Hesus na ang pagsunod sa Kanya ay nangangahulugang pagtalikod sa kaginhawaan. Samantalang ang isa namang alagad ay nais munang magpaalam at ilibing ang kanyang ama. Ngunit sinabi ni Hesus, "Sumunod ka sa akin at ipaubaya mo na sa mga patay ang paglibing ng kanilang mga patay." Ang pagsunod kay Kristo ay dapat inuuna higit pa sa kahit anong personal na obligasyon. Sa unang pagbasa mula sa Genesis, ipinapakita ang matinding pakikim pamagitan ni Abraham para sa mga makasalanan sa Sodoma.
Bagamat masama ang lungsod, nakiusap siya sa Diyos na huwag itong wasakin kung mayroong natitirang matuwid. Ipinakita rito ang kapangyarihan ng panalangin ng isang taong matuwid. Refleksyon natin bilang Romano Katoliko. Una, ang hamon ng pagsunod. Ang mundo ngayon ay puno ng distraksyon, kaginhawaan, karera, social media, materialism. Ngunit ang panawagan ni Kristo ay sumunod ka sa akin. Ang tunay na alagad ay handang talikuran ang sarili at isakripisyo kahit ang personal na kagustuhan para sa kaharian ng Diyos. Pangalawa, mga pagbabagong nangyayari ngayon. Paglamig ng pananampalataya. Marami ang hindi na nagsisimba, abala sa trabaho, gadgets, o sariling buhay. Pagdami ng sakit, sakuna at digmaan. Isang paalala ng mundo ay naghihirap at kailangan nating manumbalik sa Diyos. Pagtaas ng depresyon at anxiety. Isa itong panawagan sa simbahan na yakapin at gabayan ang mga nasugatan ang kalooban. Pangatlo, mga halimbawa ng ating mga tugon sa simbahan. Ang pagiging aktibong lingkod, katulad ng mga pari at laikong patuloy na naglilingkod kahit may karamdaman. Pagbabalik loob, maraming Katoliko ang muling bumabalik sa pangungumpisal at misa pagkatapos ng pangkalahatang sakit.
Online evangelization, paggamit ng social media upang ipalaganap ang mabuting balita. Pangapat, paano natin itatama ang ating mga pagkakamali? Magkumpisal ng tapat, magsimula sa puso, aminin ang pagkukulang, ang magsimulang muli sa simpleng gawa ng kabutihan, sa pamilya, sa kapitbahay o sa parokya. Ang makinig sa panawagan ng Diyos sa ating buhay sa pamamagitan ng panalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos. Manalangin tayo para sa pagpagaling at para sa mga yumao. Panginoong Diyos, aming Ama, sa pamamagitan ni Kristo na aming tagapagligtas at sa tulong ng mahal na Birheng Maria, aming Ina, kami ay dumudulog sa iyo. Ipinapanalangin namin ang agarang paggaling ni na Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Boy Bautista, Cesar Laurio, at Nathaniel Cañares, si Raymond Lawrence, si Jonah, at ang buong sangkatauhan, lalo na ang aming mga pamilya, mga nanonood at nakikinig, at lahat ng may karamdaman sa katawan, isip at espiritu. Panginoon, hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay. Ipinapanalangin rin namin ang mga yumao, ang aming mahal na Santo Papa Francisco, si Manuel Senior, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Kasama ng mga kamag-anak naming pumanaw na, naway makamtan nila ang kapahingaang walang hanggan. Sa pamamagitan ng panalangin at pagkakawang gawa, naway matulungan naming mapalaya sila mula sa paglinis ng purgatorio. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Mateo, tawag ni Jesus sa pagiging alagad. Sa Genesis, ang pakiusap ni Abraham para sa Sodoma. Sa Lucas, kung ibig ninuman sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili. Sa pangalawang Makabeo, mabuting magdasal para sa mga yumao.
Tayo ba'y handang sumunod kay Hesus? Kahit hindi madali, handa ba tayong magbago at bumalik sa Kanya ngayon? Mahal na Inang Maria, ipanalangin mo kami. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!